O mga kabutog, umpisa naman tayo sa pagtatrabaho. Andiyan na uli ako sa fabrication para i-fabricate ko uli yung ano, yung <clears throat> oh, yung pinapagawa sa akin ni ano ni Foreman na pull box. Gawali ganito yan yung pull box na ginawa ko diyan. Iyang nasa may gilid ko na yan o harapan na yan. Siya yan yung tinabas ko na yan kanina para i-fabricate ko. Ayan, siya na yan. O, ayan. Sabi ko doon sa kasama ko, alalayan niya ako. Kasi siya ang matabas nga niyan, niyang pull box na yan, para mabuo ko. Tapos, kumuha ko niyan siya ng ano, ng lapis para tandaan nga, guguhitan niya yan. Pagkatapos niyang guhitan, yung kakatingin niya yan. Yan. E tinuro ko sa kanya kung saan siya guguhit at kung saan siya kakating. Kabilaan yan, mga kabutog. Guguhitan ng lapis tapos tatabasan para lumapat siya ng magandang lapat. Kasi nga, ang nangyari dyan, palalabasin namin yan na parang yung original, yung bago, na parang machine ang gumawa. Tapos yan, ano, minamasilyahan pa nga namin yan. Pagkamasilya, pintura. O ayan, tinatabas niya na. Pagkatapos yan tabasin yan, ah, sa kabila uli. Tatabasin niya uli yan. At pagkatapos yan tabasin, yan, i-welding ko na para mabuo na siya. Ayan, busy-busy rin siya sa pag-ano, sa pagtatabas. Pero pagkatapos yan tabasin yan, okay na yan. Kayang-kaya ko na yan. Lumalayo nga yan sa akin kasi nga, natatakot siya doon sa ano eh. Sumakit yung mata niya. Ayan, ipinasok ko na siya doon sa takip na patam, parang pattern niya. At yan ang magiging takip niya pag nabuo ko na siya. Ah, kaya ako pinupukpok yan para magpantay. At ang nagamit ko pala dyan ng <clears throat> welding rod, yung medyo paso, matagal ng stock. Tapos kaya pala hindi siya nag-i-spark, yung welding machine pala patay. Patay pala yung welding machine. Kaya, kaya binuhay ko uli siya, yan. Gumana na siya.
Kaya lang dyan sa ano, welding machine, nabago yung amperahe. Kasi mga dalawang araw ko yata hindi nagamit yan. Yung welding machine. Kaya nabago. O yan. Kinakailangan ipagdugtong ko yung magkabilang gilid para ano, para magmukha siyang bago. Original yung pakakagawa. Tapos pagmamasilyahan ko pa yan. Pagkamasilya, pintura. Yan, ganyan lang laging ano, trabaho ko. Diyan sa fabrication, hindi ako nakakaalis diyan. Diyan halos maghapon ako diyan nagtatrabaho. Hindi ako nakakalakad-lakad kung saan-saan. Diyan lang talaga. Minsan, may darating sa akin na ano, hindi pa ako tapos, may darating na naman na gawain. Kaya lang, mas mga inuuna ko yung mga priority. Pagkatapos na, oo, tapos ko na yon, ayun, susunod ko naman yung ano pangalawa. Yan. Bali, ano yan? Pinapagawa na yan sa akin, apat. Nagawa ko naman yan, apat na yan. Yan. Tapos siya ano yan, kaya may sobra siya doon sa takip yan. Tapos siya na ang kakating yan. Ibibigay ko na yan sa kanya para siya na ang magkating. At yung iba naman, yung yun naman ang ano, wiweldingin ko. Ayun. Ano pa pala siya? Kaya nagkuha ko ng grinder kasi hindi maganda yung lapat niya. Ay inaayos ko. Kulang sa pagkakatabas. Kaya inulit ko siya. Tapos siya, papurupukpok lang para lumapat talaga ng maayos. Bago ko siya i-welding. Yan. I-welding ko na yan. Para pantay na siya. Para matibay na. Hindi na siya basta-basta kakalas. Ganyan lang ang ano ko dyan. Buti nga magaan yung trabaho ko dyan. Yung ibang ginawa ko nung una, yan sa may likuran ko, mga ano, mga uh, support. Ang dami niyan kaya support niyan. Yung angle bar na ginawa kong support. Dami niyan. Yan sa may likuran ko yan, makulay pula. Uy, kukunti na nga yan ngayon, no. O yan, binigay, bibigay ko na yan sa kanya. Pag natapos ko na yan, bigay ko na sa kanya, siya na ang maputol niyan. Ah, sana mga kabutog, suportahan nyo ako dyan sa aking ginagawa.
Sana patuloy nyo lang panoorin ang aking video dahil yan ang lagi kong trabaho araw-araw. O yan, binigay ko na sa kasama ko para siya na mag-cutting yan. Tapos dyan sa lugar na yan, kukunin ko